Banan na ya nin kapasang ngin i kinapaumbal u Allahu Ta'ala kanu naraka, naka 20 years i kinapayup nin, subla pan sa naka 20 years i kinapayup sa kanu naraka. Na tu ba, ya tanu sia pegkuanan na naraka jahannam a nia. Ikagilek tanu su kaluma tanu, tuludun tanu sa mapia. Su kambalegkas ni kaluma nu na ilay nu sa mapia, check nu sa mapia su kambalegkas kaluma nu. Taman sa kanu wata, taman sa kanu wata nengka, kena nia manggula sa kanu mama i aden tu na sia pan sa kanu, sia sekanin sa galebekan tinawagan nin si kaluma nin. Tig nin, "Honey, ngin a nakapagapuy ka?" Kapagapuy ku. Na ya den pinakadait a makaidsa nu mama na maya tayan. Na tig nengka nakadsambayang ka, su manga wata nakadsambayang. Na namba i pinakawajib sia sa agama. Ya ka mauli, pinakadait sa kanu mama, ma-check up ka si kaluma nengka sa kambalegkasan. Di mapakay a tangge nia sa pulu, tangge nan sa baba. Haram. Sia sa manga babay a nia sia, majority sa manga babay. Na da makineg nengka sia sa kanu manga babay a aden tu na tig nin ipitas ku si kaluma ku ka di bedsambayang. Ipitas ku si kaluma ku ka munapik. Di. Nia kadakelan sa muna sa babay na tig nin ipitas ku si kaluma ku ka benal sa ikadua, ikatelu. Ngintu ka ipitas nengka i penggula sa sunnah? Ugaid na di ka edsambayang i kaluma nengka, di nengka talu sa hukuman tig nengka pitas aku. Take note. Gapakay ka pegpitas amaingka kayan nengka su kaluma nengka di pedsambayang. Ha? Na kena nia nengka pegkuan tig nengka, "Ustad, pegpitas aku ka bagaluma sa ikadua." Alhamdulillah ka sunnah. Kiug kanu ka sunnah. Ha? Namba i sunnah, kena maya di ka pedsambayang di pegpitas. Na kagina ka maitu na di aku man sa kambitiala. Ugaid na nia pinakakuana sia na su manga single. Ha? Nandua sa Allahu Ta'ala sa makagkaluma. Ha? Kagina ka pangaluma nia, na isa ba nia a sunnah. Nia a sunnah na kalinian nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ka mauli na su kanggalebek sa sunnah. Endaw i kauma tanu sa yawmal qiyamah ka mangeted su naraka jahannam, nia mailay nu naraka ka di mubay sa leka, kagina sabap sa minggalebek ka sa sunnah. Ka ya nailay nia kay nu apuy sa naraka na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nin mana, pangaluma ka sa ikadua ka sunnah. Sambayang ka sunnah, ka sunnah bun langun. Na tu ba kena bun nia ka pangaluma i maya tig nengka sunnah, ka nia den pinakadait, na endaw i kawagib a babay na inggay nengka. Kapaguyag, kagina manga babay pan nia tig nin maya, di man pakaga baguyag si kuana. Na nan a bitiala sa Allahu Ta'ala i baguyag. Ugaid na pakan ka bu sa pasti ka okay, alhamdulillah.
Masha Allah.
Ha, kagina ka maitu, na i-Tagalog ka, bantang i mapasang ba nia ba, mag-Tagalog. Insha Allah.
Uway, ma'am.
Ha? English? Di kapakay. Kahit sa English na. Kasi andito, karamihan ngayon dito ay mga Maguindanao, Tausug, Maranao, Mushakal, mix. So, kinakailangan natin i-Tagalog. Yung sa sinabi ko kanina, ikaw, kapatid sa Islam, na pinaka-obligatory sa'yo na tingnan mo mismo kung paano magdamit ang asawa mo. Huwag ka maging under. Kasi ang under, hindi yan lalaki sa Islam. Okay?
Dapat ikaw ang kalinga ng bahay. Oh, yun ang pinakamas mainam. Pangalawa, tingnan mo yung damit ng asawa mo. Tanungin mo siya kung nakapagsambayang siya. Yan ang pinaka-most obligatory. Kasi sa sinabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ar-rijalu mas'ul ila ahli. Ikaw ang responsibility sa iyong pamilya. Once na yung anak mo na hindi makapagsambayang, kahit isang waktu lang, na once na mamatay ka ay itatanong sa'yo ng malaika. Tandaan mo yan. Itatanong sa'yo. Yung asawa mo, take note, sa may mga asawa dito, yung sa kagaya namin ng mga single, alhamdulillah. Kumbaga ligtas kami, ha? Oh, single kami. Tandaan sa mga babae, ha? Ang aura lang ng babae, dito sa kamay, pati dito. Pagka walang hijab, kasalanan ni pare. Hindi ko na yung kasalanan kasi I'm a single. Ha? Kayo na pinaka-most obligatory sa atin. Ngayon, nandito tayo para implement yung Islam. Kasi ayaw ko na mangyari sa atin na pagdating natin sa Yawm al-Qiyamah, sasabihin mo na, nandoon ka sa kasal pero hindi ka nagsabi, ganito, ganito ang gawin namin, kaya napunta kami sa impyerno. Bakit? Karamihan ngayon, once na magsalita ka, may basher ka. Yung mga basher na yan, kasama ni Shaitan. Okay? Kasama ni Shaitan. Bakit? Anong reason? Bakit may sinasabing usiya dito sa unahan? Bakit? Kasi doon sa naraka Jahannam, lahat ng pinakamadumi dito sa mundo ay yun ang makakain ninyo. So what do you think? Na nandoon sa CR mo, kaya mo kainin? Sabi mong hindi. So bakit di mo ginagawa yung kautusan ng Islam? Na yung karamihan dito sa atin, mainit, walang aircon. Sinasabi, very hot. Hindi ko na kaya, very hot. Anong sabi ko sa'yo? Nandito ka pa sa mundo, wala ka pa sa iyong libingan na mas hot pa dyan. Kaya mag-booking ka ng aircon. Okay? Kapatid, yun ang pinakakuha na once na yung babae na magreklamo sa'yo, sasabihin niya na hindi ka magsasambayang, pwede siyang magkuha ng talak. Okay? Pero, kapag sabi niya magdoya lang, mag-asawa ka, alhamdulillah, inshallah, dagdag ka. Okay? Basta inshallah, mangyari inshallah. Kasi yun ay bigay ng Allah sa amin na lalaki, rahma, na dalawa, tatlo, apat. Alhamdulillah. Pwede na mag-booking, okay? Yun ang maidawag sa mga single ngayon.
Nikah na tayo. Nikah na, nikah na. Nikah na, nikah.
Ngayon, okay na yun siguro, enough na yun, no? Na isa yun na magbigay sa'yo ng aral.
Endo si kuanan to.
Kung tanggapin mo, alhamdulillah. Kung di mo tanggapin, alhamdulillah.